Kumusta po? Marami naman sa atin nasa social media, no? So I suppose marami po sa atin yung nakakapanood ng mga sugod bahay videos. Ito yung mga videos kung saan yung mga vloggers, minsan mga journalists, sinusugod yung bahay ng mga ilang personalidad, ng ilang mga celebrities. Tapos fini-feature mga bahay, mga kwarto, kung gaano kaganda, gaano kagara yung mga mansyon, gaano karami mga kotse nila, gaano kamamahal yung mga bags, yung mga signature clothes, and so on and so forth. Minsan, may mga napapanood din po tayo mga sugod bahay videos kung saan ang nafe-feature po mga politiko. Recently, baka napanood nyo rin po ito, no? Meron isang politiko kung saan feature siya ng isang journalist na mahilig magsugod bahay, tapos na-feature yung dami ng kanyang mga signature clothes, pati yung collection niya ng sapatos. As in, pag napanood nyo, parang Imeldific, no? Sa dami ng sapatos. Aminado naman yung politiko, no, nung pinag-usapan nila yan, na talagang meron siyang ganong koleksyon. And kung tama nga yung pagkakaalala ko, parang he had to come up with a separate room or house to accommodate such a big collection pagdating po rin sa mga damit. At hindi po ito yung mga mumurahing damit, no? Ito po yung mga signature clothes. I-google nyo na lang siguro yung video na tinutukoy ko. Hindi lang yan yung politiko na feature sa mga katulad na videos na ganyan, no? Marami pa. Pero ang sa akin lang, hindi ba kayo minsan napapaisip, no? Kung celebrities, okay. Pero kung politiko, o kaya elected official in particular, baka dapat nag-iisip-isip tayo ng konti. Alam niyo kung bakit? Kasi meron po tayong batas, no? Ito po yung Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ito po yung mga kawani ng gobyerno, kasama po rito yung mga elected na official po natin. Kasama yung mga senador, mga kongresista, presidente, vice-presidente. RA 6713, 1989 pa po itong batas na ito. Kaya ko po gustong pag-usapan itong batas na ito dahil napakaganda po ng batas na ito. At actually, kung susundin po natin itong batas na ito, well, magiging napakaganda ng ating pamahalaan. Dahil dyan po pinag-uusapan yung importansya ng integrity, professionalism. Diyan po sinasabi na dapat sa lahat ng pagkakataon, public interest ang pinoprotektahan or public welfare ang pinoprotektahan ng ating mga leader, ng ating mga opisyal at ng ating mga kawani ng gobyerno. Importante po yung batas na yan. Kaso, nakalagay din po dyan sa batas na yan na itong mga opisyal na ito, dapat they should lead modest lives. Ibig sabihin, Modest, ano ba yan? Simple? Payak? Or siguro hindi naman yung scandalous. Kasi masyadong, di ba? Mahirap naman sabihin, ano ba ibig sabihin ng modest, di ba? Pero siguro for purposes of this discussion, gawin na lang natin, huwag naman yung scandalous na lifestyle. Bakit ko po ito binibring up na itong issue na ito? Of course, we're not saying na yung mga politiko na na-feature sa mga sugod bahay episodes or videos na ganyan ng social media, hindi natin <laughs> sinasabi na corrupt sila o ninakaw nila yung kanilang mga pinambili ng mga gamit na yan. Pero my point is, there is such a law in the Philippines. At kasama po ron, our politicians, our leaders, our elected officials should lead modest lives. Anyari? Example, nakapunta na po ba kayo sa car park ng House of Representatives sa Batasan? O kaya dyan sa Senado? Nasilip niyo na ba yung car park ng mga senador natin? Diyan. Pag sinilip niyo, ang gagara ng mga sasakyan, ang gaganda, nagmamahal ang mga SUVs. Tapos pag nakita niyo po yung mga accounts nila sa social media, well, basically, ang yayaman, di ba? At hindi po ito tago, di ba? Nandyan yan for everyone to see. It's very, very public. Dati nga nung nagko-cover po ako out in the field, no? I think I did a story regarding that. And medyo humirit ako ng konti kasi sabi ko, pag tinignan niyo yung car park ng ating mga kongresista, for instance, wow, yung parking lot, para siyang isang car show. Ang mamahal ng mga sasakyan. Okay? The latest models, okay, yung medyo naluma ng konti, mahal pa rin. Anyari? Eh di ba meron nakalagay sa batas? Republic Act number 6713, our public officials, including elected officials like themselves, should lead modest lives. Nagtatanong lang po, bakit ganon? Hindi po natin sinasabi na dapat gumagapang sila sa hirap o gumagapang sa lusak o nanlilimahin bilang public officials. What I'm saying is this. Pag tinignan po natin lifestyle ng ating mga public officials, in particular ating mga elected officials, doon niyo po makikita na talagang napakalawak, napakalaki ng disparity between our so-called representatives and us, the people that they are supposed to represent. Masyadong malayo. Diba? Hindi ba obvious yun? Again, hindi ko sinasabi na dapat pag nagre-represent sila ng mga mamamayan, eh dapat gumagapang din sila sa lusak. But, minsan mapapaisip ka talaga, no? Nakakaramdam ba talaga sila kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas kung eto yung buhay na meron sila?
Kung hindi nila nararamdaman, for instance, yung problema sa trapiko, yung pagtaas ng presyo ng bilihin, kung gaano kamahal talaga ang bawat kilo ng bigas ngayon, kahit ipinangako ng ating mahal na Pangulo na dapat ang target niya, or sabi nga ng kanyang mga defenders, aspiration, ay ibaba sa 20 pesos per kilo ang bigas. Nararamdaman ba ng ating mga politiko, ng ating mga representatives kung gaano kahirap sumakay? Nararamdaman ba nila, for instance, yung bumabagabag sa isip at sa puso, for instance, ng mga jeepney driver na mawawala na ng pinagkakakitaan o ng kabuhayan? Nararamdaman ba nila, for instance, yung damdamin ng ating mga sidewalk vendors na talagang they live by whatever they would earn in that day? Pero, syempre, nakiklearing operations. Nararamdaman ba nila, for instance, yung problema ng isang single mom o ng isang single dad na talagang kumukuha ng sangkatutak na trabaho para maitaguyod yung pamilya? Bakit ko po binabanggit ito? Kasi napaka-importante na yung ating mga kinatawan sa gobyerno, since sila po yung gumagawa ng polisiya, sila po yung bumabalangkas ng batas. Of course, pag pinag-usapan natin yung mga nasa executive, sila po yung nag-e-execute ng batas o nagpapatupad. Importante na hindi sila out of touch sa realidad. Importante na alam nila kung anong pinagdaraanan ng mga taong pinagsiservisyohan nila. Pero kasi pag tinitingnan natin itong non-modest lives that they are leading as we speak, this only proves the point that perhaps, or more likely, they're out of touch with the realities confronting ordinary Filipinos. Isa po example niya, no? For example, yung problema sa traffic. Marami sa ating mga politiko, ito yung pinag-uusapan yung issue ng problematic traffic situation in Metro Manila, gagawin nila para daw maranasan nila at maramdaman nila yung nararamdaman ng mga commuters araw-araw, sasakay sila bigla sa LRT or sa MRT, bigla sasakay sa bus. Isang beses lang, meron nakasunod na camera, tapos meron social media blast. Ano tawag doon? Pagpapanggap? Excursion? O ginawang challenge? Yung isang bagay na dapat deeply nararanasan nila. So napaka-importante po niyan. Kaya gusto ko sana maalala nyo o isipin nyo mabuti. I-google nyo po, no? Meron po tayong Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, RA 6713. Napakaganda po ng batas na yan. At pag binasa nyo po yan at ipinatupad natin ang tama, dun sa letra ng batas na yan, talagang gaganda po yung pamamahala dito sa Pilipinas. Ang problema, parang naging joke yung batas eh. Not because the law was bad. It has become a joke because our politicians have made it a joke. Parang, hindi man ako mahuhuli eh. Hindi man ako papanagutin dito eh. O, sino susunod dyan?
Diba? Yun nga lang basic na yun, no? Leading modest lives. Ang daming tatamaan dun. I-display mo ba yung magagarang damit mo? Hindi natin sinabi na nakaw mo yun, ha? I-display mo ba naman yung magagarang sasakyan mo? Hindi natin sinasabi na nakaw mo yun. Ang point lang natin dito, pag sinilip mo yung nakasulat sa batas, contrary na agad yung imahe na pinoproject mo. It doesn't matter, no? Hindi issue dito kung baka sabihin ng iba, eh marami namang natutulungan eh. Talaga yung puso naman niya nasa tao. That's not the point. The point is, there's such a law and there's good reason. There's wisdom behind such a law. Talaga mabibilang po natin sa daliri natin kung ilan po lang talaga yung mga politiko, yung mga elected officials na nabubuhay ng payak or at least non-scandalous lives when it comes to wealth. Yung hindi talaga pinoproject in your face sa ating mga mukha na, "Hoy, mayaman kami." Isa pa pong puntong gusto kong puntahan. Kayo ba minsan naisip nyo, subukan ko kayang tumakbo sa pagka-mayor, sa pagka-councilor, pagka-kongresista, sa House of Representatives, pagka-senador, pagka-vice presidente, o even president? Hindi po natin pinag-uusapan dito yung mga panggulo, yung mga nuisance candidates kasi marami rin may katok eh, no? Pagdating ng filing ng certificates of candidacy from October 1 to 8 sa itong taon na ito, eh, marami talaga magka-file niyan, di ba? Yung <laughs> parang sila raw yung presidente ng Kalawakan, for instance, di ba? Tanggalin natin yung issue ng nuisance, no? For instance, kayo bilang mamamayan, talagang nararamdaman nyo, meron kayong maiaambag dito sa ating gobyerno. Na sa tingin nyo, kung yung problema dyan sa kalye, kung yung problema dyan sa tubig, yung problema dyan sa kuryente, sa pinagkakakitaan, okay, ay hindi nasusolusyonan ng nakaupong leader, parang inisip nyo, ako na lang kaya yung tumakbo. Diba? Tama yun. You have to feel empowered as a citizen. Kasi kung kinakatok na sila, wala silang ginagawa, eh, you might as well try yourself to do it with the help of a lot of sectors. Pero ano yung pipigil sa inyo? Bukod sa, siguro tatanungin niyo rin, mananalo ba ako? That's a very valid question. Number two, pera. Bakit? Eh, napakamahal po ng cost of running a campaign in the Philippines. Pati yung batas natin na nagtatakda na limited, let's say, sa 3 pesos, 5 pesos, or 10 pesos, depende sa posisyon na tinatakbuhan mo, yung pwede mong gastahin bilang kandidato base rin sa dami ng mga botante. Joke yun. Aminado mismong COMELEC dyan. Walang sumusunod doon sa campaign spending policy or law natin. Bakit? Eh lahat naman yan nagva-violate eh. Pag tinanong yung mga politiko, di ba? Kumbaga tanga ka na lang pag nahuli ka for violating that. Pero practically everyone violates that. Because number one, there's something wrong with the law. But putting that aside, alam niyo po, napakamahal na tumakbo for public office in the Philippines dahil ganoon na yung naging sistema natin, no?
You can only imagine how many millions, if not billions, you would need to run for, let's say, senator, vice president, or president. Yun ang pagpondo mo sa social media campaign mo, di ba? That entails a lot of money. Yung strategy, magpapasurvey ka, etc., etc. So my point is, we can do a separate episode about this. But my point is, pag tiningnan nyo yung ating electoral system, napaka-restrictive pagdating dun sa mga Pilipino na nag-a-aspire na magsilbi sa isang public office, pero wala silang pera. This system that we have at present favors those already with money, with influence, and often both. Kaya sila-sila. Kaya huwag kayong magugulat na pag nakapanood kayo ng susunod na sugod bahay video, makikita nyo ilang mga politiko yung fini-feature. Bakit? Kasi a big part of why they were able to assume that elective position was because of their money and influence. Huwag niyo pong kakalimutan yan. It all ties together. Now, before we end, again, I hope babasahin niyo po itong batas na pinag-uusapan natin ngayon. Kasi dyan po nakatakda na yung opisyal ng ating pamahalaan ay dapat nagde-declare ng statements of assets, liabilities, and net worth. Ito po yung SALN law natin. Nakalagay din po, no? Babasahin ko na lang para talaga hindi natin ma-misquote, no? Yung importansya ng professionalism. Public officials and employees shall perform and discharge their duties with the highest degree of excellence, professionalism, intelligence, and skill. They shall enter public service with utmost devotion and dedication to duty. They shall endeavor to discourage wrong perceptions of their roles as dispensers or peddlers of undue patronage. Wow! Pag sinunod po natin itong provision na ito, baka <laughs> siguro 99.9% ng ating mga elected officials mawala. Bakit? Number one, patronage. Deeply ingrained na po yan sa ating political culture. Kung saan ang tingin po natin sa ating mga leader, patron. Tayo po yung kanilang kliyente. Ilang beses po natin pinag-usapan ito sa Facts First, no? Yung problema niya sa patronage politics. I won't belabor that point in this particular commentary or episode that we're doing now. But my point is, nagiging joke lalo yung batas dahil wala namang sumusunod dyan. Hindi ko sinasabi na tanggalin na yung batas. My point is, we have to create more consciousness among the people, among you, among ourselves, para hindi naman tayo naloloko ng ating mga politiko. Para hindi naman nawawalan ng saysay yung mga magagandang batas katulad itong pinag-uusapan natin. Dito pa sa professionalism, kung papansinin nyo, nakalagay dito, they shall perform and discharge their duties with the highest degree of excellence, professionalism, intelligence, and skill.
Next time na pumili kayo ng mga kandidato, specific na lang, kunwari senador, isipin niyo mabuti to. Meron ba siyang professionalism, skill, excellence, and intelligence? Kasi minsan, hindi ba kayo nababastos? Yung ilang binoboto natin sa ilang posisyon, parang pinagpapraktisan yung posisyon at ginagawan joke yung posisyon. Next time, mainsulto naman tayo. Kasi binabastos tayo ng ilang mga leader na ine-elect natin by not being intelligent enough, skilled enough, professional enough to discharge their duty. Kaya siguro, pinagtatawanan tayo. Dahil tayo, pinapabayaan natin sarili natin na gawing tanga ng mga pulitiko na binoboto natin na wala namang ganitong kapasidad o qualifications.